Yo! <laughs> Musta mga lards? Eto, nakarating na tayo ng, nakarating na tayo ng bahay. Siyempre kasi mag-unboxing tayo, nagpagupit muna ako para pogi. Eh, joke lang. Eto na, yung galing sa Altitude Outdoors Gear. Siyempre, una nat-, inuna natin yung tent. Army green ang pinili kong kulay para medyo marami na kasi naka-black eh. Pero marami rin naman gumagamit ito, mas bet ko lang to. Ah, sana hindi siya dumihin, ewan ko lang. Kasi yung itim feeling ko eh, nagpuputi-puti pag puputikan eh. Ito naman siguro nag-iitim-itim, pero parang hindi halata para sa akin. Ewan ko lang, masusubukan natin. Pero normal naman yun eh. Talagang madudumi at madudumi, lalo na camping eh. Siyempre, maputik naman talaga ang ground. Diba? So itong tent na to, ah, three, three person siya, pero sa tingin ko kakasya ang apat eh. Lalo na kung bata yung iba. Kasya siya. Maganda rin siya, ito siya. May kasama na siyang lalagyan. I-focus ko na lang yung actual na ano, i-flash ko sa screen yung actual na itsura niya. Kukuha na lang tayo ng photo sa altitude. Ito. Ito yung ano niya. Mm. Ayan, ito yung kulay niya. So, hindi ko mai-set up dito gawa ng ma masikip yung space. Pero yung actual nito, i-focus ko na lang. So, or, or siguro pag mag-camping na tayo, makikita nyo naman itsura nito eh. Parang parehas lang din yung ginagamit ng ibang vlogger nila Pobma, nila Djan Fox, parehas lang din yan. Tapos ito, bumili rin ako ng tarp. Ay, by the way, yung ano pala nito, ano ba yung resibo? Ito. Ewan ko lang kung pwedeng i-discuss yung price dito ah. Ah, P M na lang kayo sa price, boss. Hindi ko lang alam kung okay lang i-discuss yung price eh. Hindi ako sure eh. Pero mas binigyan ako ni bossing ng ano, yung may-ari ng altitude, yung ng, medyo ng discount naman kasi pumick up naman ako sa store nila eh. Napakabait, mabait yung may-ari. Ah, pinapapasok talaga ako, tapos in-explain sa akin yung mga gamit. Tapos ito yung tarp, three by three. Minatch ko lang din yung kulay niya sa tent natin. Army green din yung kulay niya. three by three. Meron na siyang mga poles, pero bumili, bumili lang din ako ng ah, yung malalaking poles. Ito. Dalawang, dalawang piraso to. Bali, ano siya, apat-apat. Ito. Para pag yung malakas ang hangin, may panglaban tayo. Pag may puno nga daw, kahit isa na lang pwede na eh. Ito. Ito yung, ganito yung kalaki yung bakal niya. Matibay naman, halata. So, ayan. Dalawang poles siya. Poles pa tawag dyan. Parang tukod doon sa tarp. Parang tukod siya. Harap tsaka likod, syempre, para balanse. Tapos, ito yung, itong ano na to, may free na rin siyang Mga poles sa loob. Pero yung maliliit lang, hindi tulad niya na malaki. Buksan natin. Hindi ko lang siya may set up as what I have said before. Kasi nga, uh, masikip dito sa bahay. Ito, may mga tali na siya. Tapos may mga pegs. Ito. Check natin yung, ah, ito siya, meron din siyang ito, ganito. Lalagyan ng ano, tusukan. Ay, lalagyan ng tali. Ayan. Sa gilid, meron din siya tawag dito. Nakalimutan tawag dito si Gino, pinangalanan to. Basta ito yung may mga ganito. Talian. Meron na siyang mga abang. Maganda. Gusto ko yung kulay tsaka yung texture sa latang matibay. Oh. Oh. Maganda. Nakita ko review nito. Maganda, matibay na po. Kahit yung mga pinagdaan ng mga bagyo, pumalag to. Kaya, di na ako nagdalawang isip, binili ko na agad. So, ito, may tali siya. May adjuster na rin. Oh. Ito, para paghihigpit. Ito. Para paghila-hila na lang siya. May mga pegs. Pero siguro, kailangan kung sa beach tayo magka-camping, kailangan tayo bumili ng pegs na pang beach talaga. Yung parang triangular yung ano niya, itsura. Yun daw yung pang beach eh. Pero, bumili rin ako ng dalawang mahaba, forty centimeters to. Para yung pinaka sa pang front ko siya. Para pag malakas yung hangin, ito yung ano, isasalo natin. Malalim baw nito sigurado, hindi basta-basta maangat to. Yung likod naman kasi, ah, hindi naman kailangan ng malalim na peg yun eh. Kasi naman, nandito naman yung susuriin naman natin kung saan yung bangga ng hangin eh. So ayan, ay wait lang, na yung screen. Ayan, nag-off screen. Ayan. Tapos, ano pa ba? Poles. Eto, bumili rin tayo ng uh, what's this? Ah, table. Sa Altitude din to lahat. Para isang brand lang. One stop shop na kasi doon. Kompleto na halos lahat. Hindi lang ako nakapagtanong nung bed mat nila kung meron. Kasi may iniisip ako, hindi lang ako sure kung saan ko mahanap. Yung parang waffle bed siya, yung ginagamit ni Pobman. Gusto ko yung gano'n lang para handy, magaan. May tayong table, medium size. Ito. Medium size lang siya. At syempre, may kasama na rin siyang mga skim. Ano yung paa niya. Ito. Easy to assemble lang. Oh. Ganyan lang. Ah. Tapos, nasa na yung ano ito? Ito. Ayan oh. Tapos, patong lang. Oh. Mabilis lang to. Alam niyo na to siguro kasi halos lahat ng lahat naman ng camper eh. Kitang-kita tayo. No need na itong yan. Siyempre, kumbaga eh, uh, madali lang naman siya i-set up eh. Tapos ito, bumili na rin tayo ng ilaw. Shopee lang to mga lards. Shopee. Ito, solar. Automatic siyang umiilaw pag gabi. Ayun, ulo natin. Ayan.
Pagtakpan mo siya, ayan, ganyan na. Ano ba ito? Ay, gabi pala. Basta ganito siya kasi, ano eh, may ilaw eh. Ayan. Pagtakpan siya dito, hindi siya ilaw. Pag, pag umaga, paano ba, paano ba explain? Ayan, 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 namamatay siya. Lalapit ko sa araw. Pag mau, ayan, namatay siya nung linapit ko sa ilaw. Basta automatic siyang ilaw pag gabi. Tapos, ang maganda dito, solar siya. I-dry run test natin kung ilang oras siya. Hindi ko pa sinasubukan eh. Pero ito, tested na to. Galing din sa altitude. Ay, galing din sa altitude with box, ang tawag dito. Uh, ito, light. Uh, pasensya, hindi ko madidiscuss yung price ha. Nakapost naman yung price nila sa ano eh, sa Facebook. Hindi ko lang alam kasi kung bawal or baka magalit si altitude eh. Pero pwede naman siguro ano. Anyway, <coughs> P M na lang po kayo para for safety lang, disclaimer lang. Hindi ako sure kasi. Ito na yung ilaw. Ang problema, nag-flash sale noong twelve twelve, di ba may mga sale ng Shopee tsaka Lazada. Ubos. Buti nga may umabot pa sa akin isa. <laughs> Ito na binili ko. Tapos, uh, ito, yung magnetic lock. Yung parang pinagsasalubong lang siya. Para ilalagay lang siya sa tent sabitan. Dalawa lang muna binili ko. Kasi ito, takip lang siya. Iipit mo lang siya sa tarp. Halimbawa ito, tarp. Example ito, tarp. Ipit mo lang siya dyan. Ah. Oo. Dito ka na sa ilalim, mag sasabit nito. Saan na ba yung sabitan? Ayan. Sabit mo lang siya dito. O, diba? Example ito yung tarp ha. Ganyan. Ayan. Pwede mo siyang, kahit saan mo siya ilagay. Ayan, maganda sa magnetic kahit isusunod, susunod lang naman yung ilalim nito eh. So, ayun. Dalawa lang binili ko. Uh, nung nano kasi yung kinocompute kasi, paubos na yung budget ko eh. Kaya, may nakalimutan ako yung bagong fan nila na may ilaw na rin. Ang ganda. Akala ko kasi naisama. Sabi ko, ba't parang mura ah? Hindi pala nabili. Pero bibilin ko sana yun. Hindi lang naisama. Kinabahan nga ako eh. Akala ko nabayaran ko. Yung pala, yung chinek yung resibo. Hindi pala talaga kasi kasama sa binayaran ko. So, okay lang. Next time na lang. Pwede naman ako mag-Shopee. Ano pa ba? So, ito. Ay, ito. May isang ilaw pa pala ako. Galing lang naman to sa, ano, sa Firefly. five hundred pesos lang pero uh, tumatagal daw siya ng thirteen hours. Gusto ko to kasi nagpi-fishing ako minsan. Ito siya linalagay. Pang ano, headlight, headlamp pa tawag dito. Ayan. Ayan. Oh. Na-adjust siya. Oo. Pwede mo siyang i-adjust. Pwede siya, ay, baliktad pala. Ayan. Ayan.
Gaganyan mo siya. Pag, pag nagpi-fishing kasi ako, di ba? Madali lang. Ito tayo yung isang tali. So, ayan. At, eto. Eto, i-share ko na rin pero binili ko na to two weeks na ata. Uh, pamingwit, fishing rod. Telescopic siya, yung mahaba. Ayan o. Ayan. May isang set na siya. Kaperlan yung brand niya. Sa Decathlon ko rin binili. May reel na siya. Tapos may mga lure. May timga. Yung iba dyan, binili ko na sa Shopee. Para syempre, pag may spot tayo na campingan na may mga ilog or dagat, pwede tayong kumuha ng pangulam. Makakatipid tayo. <laughs> Ayun. Ayan. Tapos, ano pa ba binili ko? Eto, hindi ko to binili kanina. Pero sa Decathlon eh, sabay-sabay yung mga yan. Uh, pang fishing, ano, sasakali baka mag-fishing. Mahilig kasi ako talaga mag-fishing, mamingwit. Ayan. Sa Decathlon din. Maganda yung ano niya, tela. Maganda. Sarap sa... Good sa akin, para, para sa akin good to. Maganda sa katawan, maganda yung texture niya. Kasi ito, sa Decathlon din, para hindi tayo mainitan. Ayan. Share ko na rin. Dito na rin lang tayo. Tapos ito, telesin sa Binondo ko binili sa Divisoria. nine hundred pesos. Ito, magnetic siya. Quick, ano, quick release. Kumbaga madaling tanggalin. Ikutin mo lang siya. Baka masira. Ikutin mo lang siya. Tapos angat na. Ayan. Tanggal na. Pero pag D J I kasi, yung mic na D J I, meron naman siyang magnetic mount din. Madali lang din, quick release lang din. So, pang GoPro, pwede rin. Ayun. Ah, speaking of GoPro, bumili na rin pala tayo ng extra battery kasi uh, yung battery binili ko, hindi naman siya yung Creator Edition, yung GoPro ko. Bumili na rin tayo. Kaya lang china-charge ko yung battery ito, Enduro. Uh, two four, two three ninety or two four na rin siguro. Round off. Ayan. Ito yung recommended daw nila eh, na battery, Enduro. Bumili na rin tayo kanina para uh, makunat-kunat yung secondary camera natin. Ayan. So ito, binili ko rin kasabay nung ano, two weeks ago na. Para ni tayo ano, Nitro na gloves. Maganda daw ano nito eh. one one. one one siya. Naka-sale siya ng one three siya, naka-sale siya ng, nakales ako ng two hundred. So, ayan. Ayan lang naman gamit natin. Ano pa ba? Ay, ito. Uh, windscreen. Para pag magluluto, pag mahangin, syempre alam mo na pag camping, open space. Mahangin para hindi mamatay yung stove natin. Yung stove pala, may nakita akong magandang stove doon. Maganda talaga. Namatay na naman yung screen. Na maganda talaga. Kaya lang, meron kasi akong butane din. Pero malaki siya yung parang nakamaleta na type. Sayang naman kasi pag hindi ko na gamitin, matatambak lang dyan. Gamitin na lang muna natin hanggat gumagana pa siya. Tsaka na tayo bumili ng portable, yung maliliit. Pag masira na yun. Sayang kasi matatambak lang yun eh. Matagal na namin binili yun kasi pag nagsasangyup kami, yan, hot pot.
Yun ang ginagamit namin. Tsaka pag nagbabiyahe kami, may dala lang akong stove lagi. Tapos ito, meron din naman tayong, ito, ma-assemble ko ito. Subukan natin assemble. Ayan. Ay, hindi na siguro kasi ganito na naman ginagamit nila eh. Yung parang naka may ano siya, ganito. Yung parang naka, ito lang yung bago nila eh. Bagong labas. Ay, baliktad ata ito. Ganyan. So, yung electric pan talaga, uy, hindi ko nadala. Ay, balikan ko lang, papashoppee ko na lang siguro. Parang ganyan siya, nakahang siya. Kasi ito, pangsalo sa ilalim, para hindi siya ma, yung mga, parang gaganyan siya. Ano ba to? Ah, sasabit pala siya doon. Ano nga ba to? Tinuro sa akin kanina yun eh. Ah, ito may pangsalo din siya. Para dito siguro to. Anyway, pakita ko na lang kasi masikip dito sa bahay. Pasensya na kayo. Ito yung bagong features nila kasi yung nandun daw dati, ah, uh, hindi siya nakahang. Kumbaga ito kasi, pwede na siyang ihang. Ayan. Ganyan. Naka, nakaangat na siya dito. Baliktad pala. Sorry, sorry. Ayan, ganun pala yan. Ah, ganun. So, hindi siya nakadikit sa ano. Kasi pag malakas ang apoy, ayan, nakaganyan siya. Kita niya. Nakahang siya. Nakahang siya dito, nakaangat. Meron na siyang dito parang stopper. Ayan, oh. Ilalagay mo lang siya dyan. Hindi na siya nagbabagsakan. Ayan. <coughs> Bumili na rin tayo para pag mag-ihaw tayo, kaya pag mag-fire, ano tayo dito? Mag-fire. Camping fire. Ayan, may magagamit na rin tayo. Kasi alam ko bawal, lalo na sa mga beach, bawal yung nagdidingas ka lang ng kahoy dyan, tapos walang pangsalo sa ilalim. So, ayan, ito. Ah, ito yung ground sheet. Mas mura kasi pag isang set na bibili nyo, yung ground sheet sa tent, sa ilalim ng tent, ground sheet plus tent, mas mura. Kaya recommended ko talaga na sabay nyo na pag bibili kayo sa altitude, yung may ground sheet na rin. So, ayan, ano pa ba? So, wala na, no? Ito, cooking set. Ah, ito! Ito. <laughs> Ano ba ito? Ah, lalagyan ng ano. Bumili tayo ng, alright, Deo gracias. Oy! Meron tayong pangsibak ng kahoy. Maganda siya, mabigat kasi. Tapos, ipangpupukpuk ko na rin siguro sa mga, kung kailangan may, kung may pukpukin man dyan. Pero parang nanghinayang akong pukpukin kasi ang ganda nung ano eh. Pagkaka, cover niya. Oh. Parang alloy siya. Tapos ito yung bakal. Hindi ko lang sure eh, anong, anong materials niya. Pero maganda. Maganda yung pagkakagawa. Yung hawakan, ayos. Tapos meron pa siyang case. Ito, para, ah, ganito. Siguro, paano ba ito? Ah, ganyan, okay. Pantakip. Para hindi siya maano. Ito rin, pang dito. Ayan, ayan. Para safe pag magbiyahe ka. Safe. Ito, pag pwede siyang pagpalit-palitan. Okay, ano pa? Ito, telesin. Wala na. So, yun lang mga LARDS. Excited na ako sa susunod nating vlog. Sigurado yan, camping na. Bibili na lang ako ng camping mat. Ayoko kasi ng inflatable airbed eh. Hindi ko siya trip. <coughs> Parang, hindi ko alam ha. Bumili na kasi ako niyan sa Best Way. Ginamit namin. Yung isa content kasi dati, Decathlon. Eto nga, speaking. Ito. Ito lang yung nauna kasi to eh. Binili ko na siya agad kasi nga pag nagfi-fishing ako gusto ko naka ano. Bumili rin tayo ng yung upuan na naka ano, nakahiga. Bumili na rin tayo sa Decathlon. Medyo <laughs> mahal nga lang siya kasi naghanap ako doon sa ano. Dapat kasi minadali ko, hindi ako nagtiyaga eh. Dapat naghanap-hanap muna ako. May nakita ko na mas mura kasi. Na-excited kasi ako kasi gusto ko na mag-fishing nung araw na yon. Ito. Yung parang nakagano na upuan siya. Large siya hanggang dito. Mataas. Eh, makikita niyo naman ito pag kinamping natin. Maganda rin siya. Okay rin naman. Yun nga lang, pricey talaga. Pero meron namang mga mas mura na maganda rin ang quality. I suggest na pwede rin naman yung bilhin nyo sa susunod. So, ayan mga large. Et, ah, ito pa pala. Cooking. Shopee lang. Akala ko isang set na tsaka malaki. Sabi ko, ba't ang mura nito? Akala ko kasi naka-sale nung bumili ako kasi nga eleven eleven. Ay, twelve twelve. Ang liit lang pala. Pero sakto na sa akin to, pang isang tao. Sakto na to. Wala nga lang siyang yung pang takore. Pero sakto na to sa ingan. Tapos ito, lutuan ng itlog or mer magdadala lang ako ng isang yung ano na meron naman kami hindi ginagamit dito na kawali. Pwede na rin siguro prituhan yun. Kaya pwede na siguro muna to. Wala kasing nabibili doon na ano lang eh, yung isa lang, dapat isang sets. Eh sayang naman hindi magamit. Kaya hindi ko na muna binili. Tsaka isa pa, yung pero kasi uh, baka hindi na sumakto pambili ng battery ng GoPro. So ayun mga large, uh, shinare ko lang para may halimbawa yung gustong mag-camping, may idea kayo kung magkano magastos. Sige, ganun yung total ko lang nabili sa sa ano lang sa altitude. Tent, canopy or yung tarp niya, ground sheet, ito, to total ko lang. Tapos ito, uh, yung poles, dalawang poles, tapos itong windscreen, ano pa ba? Ito, ito.
Total na lang, at least hindi nyo naman, hindi naman naka-breakdown eh. Tent tsaka ground sheet, isang table, isang set ng uh, tarp tsaka poles, isang palakol, isang windscreen, isang lamp, ito, dalawang magnet lock yung kanina, tapos isang grill. Umabot siya ng eight thousand two hundred lang. Para sa akin mga lards, good price na to. Kasi nagkanvas ako kahit sa Shopee, mataas, halos umabot ako ng ten thousand, tapos hindi pa to ganito kompleto kompleto. So, recommended sa Altitude, okay, okay yung pricing niya. Tsaka, pinanood ko yung mga review nito, yung ibang vloggers na malaking channel na uh, okay. Alam ko naman na totoo yung sinasabi nila kasi talagang walang cut eh. Kinakita mo naman talaga. Nakita ko nga yung isang vlogger na may jump packs dun sa ano, sa napakahangin, palag-palag yung tarp ni Altitude eh. Kaya sabi ko dito, meron kasi akong nakita, ibang brand, pricey, halos double. Nakita ko, tinak-, kinap-, hinawakan ko yung tela niya, hindi naman nagkakalayo dito. Sabi ko, parang hindi na worth it yung presyo. Ah. Hindi ako sure ah, sa mga ano, nakagamit na nung brand na yon, hindi ko na lang papangalanan. Pero okay rin naman to eh. Hindi to sponsor eh. Wala namang sponsor, maliit naman <laughs> channel ko eh. Binili ko talaga yan. Talagang gusto ko lang i-review ng honestly, na tapat na maganda naman talaga para sa akin. Pero mas masisigurado natin yan pag mag-camping na tayo. Pag humangin-hangin, wag naman sanang bagyuhin. Pero kung sakasakali man, malalaman natin yung tibay niyan. Pero alam ko talaga matibay. So ayun, mga Lards, hanggang dito na lang tayo. Mahaba na, twenty minutes na rin. At sa nakatapos ng video na to, sana naman pag sunod na vlog natin, samahan niyo ako mga Lards. Uh, gusto kong, gusto kong gawin to, masaya akong ginagawa to. And i-video na rin natin para kung sakasakali man ma-monetize tayo, may pang-sustain tayo sa mga biyahe natin. So ayan mga Lards. Uh, salamat, see you to my next vlog. Sikapin ko mag-vlog before the year ends. Ano ngayon eh, December twenty-one, di ko nakakayanin mag-vlog hanggang twenty-five kasi nga may mga preparation na kami, pamilya namin magpapasko, may mga preparation kami. Tapos, hindi ko lang alam, twenty-seven or twenty-eight this month kung makapag-vlog tayo. Pero susubukan ko kasi excited na rin talaga ako mag-vlog. Motovlog lang tayo. Motovlog lang tayo ngayon. Yun talagang gusto ko eh. Para kahit saan ako sumuksok. Eh, hindi naman tayo pwede mag, kasi maliit lang naman yung sakyan ko eh. Mababa, hindi kaya. Tsaka magastos. Nako, yung entrance pala ng per head ng parking, tsaka car parking, mag-iba diferensya. Mag-iba presyo. Malaki diferensya, halos kalahati. Tapos, yung mapupuntahan ng sedan, ng kotse, maliit lang, uh, limitado kumbaga. Hindi naman kasi yan pick up na pang off-road talaga. Tsaka isa pa, hindi maliban dun, gusto ko talaga yung moto camping lang. Walang chill ride na nakapamasyal ka. Madaling maniobra. Gagamitin natin, wala naman ibang gagamitin pala, yung Click one two five, wala naman yung akong motor eh. Tsaka masaya ako na yun lang gamitin kasi chill ride lang ako. So ayan mga Lards, thank you sa pag, ano, Thank you sa at na-share ko, nakabili na rin tayo. Magpasalamat tayo sa isang taong tumulong sa amin na nagpadala ng halaga. Hindi ko pinagtrabahuan na, binigay lang talaga. Namomroblema na nga ako eh kasi nung dumating yung sweldo, sabi ko nag-compute ako, kulang ah. Mukhang next year na ako makakabili ah. Out of nowhere, biglang may nag-send pagising ko kaninang umaga. May nag-send ng... Kasi halos wala na kaming trabaho sa kanya eh. Nagpadala lang siya. Ayan, isa pang may share ko mga LARDS. Basta magpakita kayo ng kabutihan sa isang tao. Ginawa niyong lahat. Ang best niyo. Kahit ilang taon pa magdaan. Matagal na walang trabaho sa kanya pero naalala niya pa rin kami nung nitong Pasko. Nagpadala pa rin siya sa amin. So ayun, thank you. Pangalanan ko. Si Kate. Hindi ko lang bibigyan ng apelyido. Nagpadala siya si Kate. Boss ko. Nagbibideo edit ako sa kanya eh. So ayun. Thank you mga LARDS. See you sa next camping. Babush. Deo gracias.